Kabanata 49, sa Pista ng mga Tabernakulo. Ang kabanatang ito ay batay sa Juan Kapitulo 7 versikulo 1 hanggang 15, 37 hanggang 39. Tatlong beses sa isang taon ang mga Hudyo ay kinakailangang magtipon sa Jerusalem para sa relihiyosong mga layunin. Nababalot ng haliging ulap, ang di nakikitang lider ng Israel ay nagbigay ng mga tagubilin hinggil sa mga pagtitipong ito. Sa panahon ng pagkabihag ng mga Hudyo, hindi sila mapapansin, ngunit nang ang mga tao ay naibalik sa kanilang sariling lupain, ang pagdiriwang ng mga alaalang ito ay muling sinimulan. Disenyo ng Diyos na tawagin siya ng mga anibersaryo na ito sa isipan ng mga tao. Ngunit sa ilang mga exception, ang mga pari at pinuno ng bansa ay nakalimutan ang layuning ito. Siya na nag-orden sa mga pambansang pagtitipon na ito at nakaunawa sa kanilang kahalagahan ay nakasaksi ng kanilang kabuktutan. Ang pista ng mga tabernakulo ay ang pangwakas na pagtitipon ng taon. Disenyo ng Diyos na sa panahong ito ay pagnilayan ng mga tao ang kanyang kabutihan at awa. Ang buong lupain ay nasa ilalim ng kanyang patnubay, na tinatanggap ang kanyang pagpapala. Araw at gabi ang kanyang pagbabantay ay nagpatuloy. Ang araw at ulan ang naging dahilan upang ang lupa ay magbunga ng kanyang mga bunga. Mula sa mga lambak at kapatagan ng Palestina ang ani ay natipon. Ang mga olive berry ay napitas, at ang mahalagang langis ay nakaimbak sa mga bote. Ang palad ay nagbunga ng kanyang tindahan. Ang mga lilang kumpol ng baging ay natapakan sa pisaan ng alak. Ang kapistahan ay nagpatuloy sa loob ng 7 araw, at para sa pagdiriwang nito ang mga naninirahan sa Palestine, kasama ang marami mula sa ibang mga lupain, ay umalis sa kanilang mga tahanan, at pumunta sa Jerusalem. Mula sa malayo at malapit ay dumating ang mga tao, na nagdadala sa kanilang mga kamay ng tanda ng kagalakan. Matanda at bata, mayaman at mahirap, lahat ay nagdala ng ilang regalo bilang pagpupugay ng pasasalamat sa kanya na nakoronahan sa taon ng kanyang kabutihan, at nagpahulog ng katabaan sa kanyang mga landas. Lahat ng bagay na maaaring mangyaring ang mata, at magbigay ng pagpapahayag sa universal na kagalakan, ay dinala mula sa kakahuyan, ang lungsod ay may anyong magandang kagubatan. Ang kapistahan na ito ay hindi lamang ang pag-aani ng pasasalamat, kundi ang alaala ng pangangalaga ng Diyos sa Israel sa ilang. Bilang paggunita sa buhay ng kanilang tolda, ang mga Israelita sa panahon ng kapistahan ay tumira sa mga kubol o tabernakulo ng mga berdeng sanga. Ang mga ito ay itinayo sa mga lansangan, sa mga korte ng templo, o sa mga bubungan.
Ang mga burol at mga lambak na nakapalibot sa Jerusalem ay puno rin ng mga madahong tirahan na ito, at tila nabubuhay sa mga tao. Sa pamamagitan ng sagradong awit at pasasalamat ay ipinagdiwang ng mga sumasamba ang okasyong ito. Ilang sandali bago ang kapistahan ay ang araw ng pagbabayad sala, nang pagkatapos ng pagtatapat ng kanilang mga kasalanan, ang mga tao ay ipinahayag na may kapayapaan sa langit. Sa gayon ang daan ay inihanda para sa pagsasaya ng kapistahan. O magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Awit Kapitulo 106 versikulo 1, ay bumangon ng matagumpay, habang ang lahat ng uri ng musika, na hinaluan ng mga sigaw ng Hosanna, ay sumasabay sa nagkakaisang pag-awit. Ang templo ang sentro ng pangkalahatang kagalakan. Narito ang karangyan ng mga seremonya ng paghahain. Dito, sa magkabilang panig ng puting marmol na hagdan ng sagradong gusali, ang koro ng mga Levita ang nanguna sa paglilingkod sa pag-awit. Ang karamihan ng mga mananamba, na ikinakaway ang kanilang mga sanga ng palma at myrto, kinuha ang pile, at umalingawngaw ang koro, at muli ang himig ay nahuli ng mga tinig sa malapit at sa malayo, hanggang sa ang nakapalibot na mga burol ay tinig na may papuri. Sa gabi ang templo at ang korte nito ay nagliliyab ng artificial na liwanag. Ang musika, ang pagwawagayway ng mga sanga ng palma, ang masayang Hosanna, ang malaking pulutong ng mga tao, na kung saan ang liwanag ay dumaloy mula sa mga lampara na nakasabit, ang hanay ng mga pari, at ang kamahalan ng mga seremonya, ay pinagsama-sama upang gumawa ng isang tanawin na lubhang humanga ang mga tumitingin. Ngunit ang pinakakahanga-hangang seremonya ng kapistahan, ang isa na nagpapahayag ng pinakamalaking pagsasaya, ay ang paggunita sa isang kaganapan sa ilang pamamalagi. Sa unang bukang liwayway ng araw, ang mga pari ay humihip ng isang mahaba, matinis na tunog sa kanilang mga pilak na trumpeta, at ang sumasagot na mga trumpeta, at ang masayang hiyawan ng mga tao mula sa kanilang mga kubol, na umaalingawngaw sa burol at lambak, ay sumalubong sa araw ng kapistahan. Nang magkagayoy, isinawsaw ng saserdote mula sa umaagos na tubig ng Kedron ang isang banga ng tubig, at itinaas ito sa itaas, habang ang mga trumpeta ay tumutunog. Siya ay umakyat sa malalawak na baitang ng templo, na pinapanatili ang oras sa musika na may mabagal at nasusukat na pagtapak, umaawit, samantala, ang aming mga paa ay tatayo sa loob ng iyong mga pintuang daan, O Jerusalem. Awit Kapitulo 122 versikulo 2. Dinala niya ang flagon sa altar, na nasa gitnang posisyon sa korte ng mga pari. Narito ang dalawang pilak na palanggana, na may pari na nakatayo sa bawat isa. Ang garapon ng tubig ay ibinuhos sa isa, at isang garapon ng alak sa isa, at ang laman ng dalawa ay umaagos sa isang tubo na nakikipag-ugnayan sa Kedron, at dinala sa patay na dagat.
Ang pagpapakitang ito ng itinalagang tubig ay kumakatawan sa bukal na sa utos ng Diyos ay bumulwak mula sa bato upang pawiin ang uhaw ng mga anak ni Israel. Nang magkagayoy umalingawngaw ang masayang mga himig, ang Panginoong Jehovah ay aking lakas at aking awit, sa makatuwid, kayo ay sisilok ng tubig mula sa mga balon ng kaligtasan. Isaias Kapitulo 12 versikulo 2, 3. Habang ang mga anak ni Joseph ay naghahanda upang dumalo sa pista ng mga tabernakulo, nakita nila na si Kristo ay walang kilusan na nagpapahiwatig ng kanyang intensyon na dumalo. Pinagmamasdan nila siya ng may pagkabalisa. Mula nang gumaling sa Bethesda ay hindi na siya dumalo sa mga pambansang pagtitipon. Upang maiwasan ang walang kwentang hidwaan sa mga pinuno sa Jerusalem, itinakda niya ang kanyang mga gawain sa Galilea. Ang kanyang maliwanag na pagpapabiya sa mga dakilang relihiyosong pagtitipon, at ang pagkapuot na ipinakita sa kanya ng mga pari at mga rabay, ay isang dahilan ng kaguluhan sa mga tao tungkol sa kanya, at maging sa kanyang sariling mga alagad at kanyang mga kamag-anak. Sa kanyang mga turo ay pinag-isipan niya ang mga pagpapala ng pagsunod sa batas ng Diyos, ngunit siya mismo ay tila walang pakialam sa paglilingkod na banal na itinatag. Ang kanyang pakikisalamuha sa mga maniningil ng buwis at iba pang may masamang reputasyon, ang kanyang pagwawalang bahala sa mga pagdiriwang ng rabinical, at ang kalayaan kung saan isinasantabi niya ang mga tradisyonal na pangangailangan hinggil sa Sabbath, na lahat ay tila naglalagay sa kanya sa isang antagonismo sa mga autoridad ng relihiyon, ay nagdulot ng maraming pagtatanong. Inisip ng kanyang mga kapatid na isang pagkakamali para sa kanya na ihiwalay ang mga dakila at matalinong tao ng bansa. Nadama nila na ang mga taong ito ay dapat na nasa tama, at na si Jesus ang may kasalanan sa paglalagay ng kanyang sarili sa antagonismo sa kanila. Ngunit nasaksihan nila ang kanyang walang kapintasang buhay, at kahit na hindi nila inilagay ang kanilang mga sarili sa kanyang mga disipulo, sila ay labis na humanga sa kanyang mga gawa. Ang kanyang katanyagan sa Galilea ay kasiya siya sa kanilang ambisyon, umaasa pa rin sila na magbibigay siya ng katibayan ng kanyang kapangyarihan na haantong sa mga pariso upang makita na siya ang kanyang inaangkin. Paano kung siya ang Mesiyas, ang prinsipe ng Israel? Pinahalagahan nila ang kaisipang ito ng may mapagmataas na kasiyahan. Sa sobrang pagkabalisa nila tungkol dito ay hinimok nila si Kristo na pumunta sa Jerusalem. Umalis ka rito, ang sabi nila, at pumaroon ka sa Judea, upang makita din ng iyong mga alagad ang mga gawa na iyong ginagawa. Sapagkat walang tao na gumagawa ng anumang bagay sa lihim, at siya rin ay naghahangad na makilala ng hayag.
Kung gagawin mo ang mga bagay na ito, ipakita mo ang iyong sarili sa mundo. Ang "kung" ay nagpahayag ng pagdududa at hindi paniniwala. Iniuugnay nila ang kaduwagan at kahinaan sa kanya. Kung alam niya na siya ang Mesiyas, bakit ito kakaibang paglalaan at kawalan ng pagkilos? Kung talagang taglay niya ang gayong kapangyarihan, bakit hindi pumunta ng buong tapang sa Jerusalem, at igiit ang kanyang mga pag-aangkin? Bakit hindi isagawa sa Jerusalem ang mga kamangha-manghang gawa na iniulat tungkol sa kanya sa Galilea? Huwag magtago sa mga liblib na lalawigan, sabi nila, at gawin ang iyong mga makapangyarihang gawa para sa kapakanan ng mga mangmang na magsasaka at mangingisda. Iharap ang iyong sarili sa kabisera, makuha ang suporta ng mga pari at pinuno, at magkaisa ang bansa sa pagtatatag ng bagong kaharian. Nangangatuwiran ang mga kapatid na ito ni Jesus mula sa makasariling motibo na kadalasang makikita sa puso ng mga ambisyoso para sa pagpapakita. Ang espiritung ito ay ang namumunong espiritu ng mundo. Sila ay nasaktan dahil, sa halip na maghanap ng temporal na trono, ipinahayag ni Kristo ang kanyang sarili bilang tinapay ng buhay. Lubos silang nadismaya nang tinalikuran siya ng napakaraming mga disipulo niya. Sila mismo ay tumalikod sa kanya upang takasan ang krus ng pagkilala sa ipinahayag ng kanyang mga gawa, na siya ang isinugo ng Diyos. At sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang aking panahon ay hindi pa dumarating, datapwat ang inyong panahon ay laging handa. Hindi ka masusuklian ng mundo, ngunit sa akin ito ay napupuot, sapagkat ako ay nagpapatotoo tungkol dito, na ang mga gawa niyaon ay masasama. Umahon kayo sa kapistahan na ito, hindi pa ako umaahon sa pista, sapagkat ang aking panahon ay hindi pa ganap." Nang masabi niya sa kanila ang mga salitang ito, siya ay nanatili pa rin sa Galilea. Ang kanyang mga kapatid ay nakipag-usap sa kanya sa tono ng autoridad, na nagtakda ng landas na dapat niyang tahakin. Ibinalik niya sa kanila ang kanilang pagsaway, hindi sila inuri sa kanyang mga disipulong tumatanggi sa sarili, kundi kasama ng sanlibutan. Hindi kayo maaaring kaputan ng sanglibutan, sabi niya, ngunit sa akin ito ay napupuot, sapagkat pinatotohanan ko na ang mga gawa niyaon ay masasama. Ang mundo ay hindi napupuot sa mga katulad nito sa espiritu, mahal sila nito bilang sarili nito. Ang mundo para kay Kristo ay hindi isang lugar ng kadalian at pagpapalaki ng sarili. Hindi siya nag-aabang ng pagkakataong sakupin ang kapangyarihan at kaluwalhatian nito. Wala itong inihandog na ganoong premyo para sa kanya. Ito ang lugar kung saan siya ipinadala ng kanyang ama. Siya ay ibinigay para sa buhay ng mundo, upang maisagawa ang dakilang plano ng pagtubos. Ginagawa niya ang kanyang gawain para sa nahulog na lahi. Ngunit hindi siya dapat maging mapangahas, hindi magmadali sa panganib, hindi magmadali sa isang krisis.
Ang bawat pangyayari sa kanyang gawain ay may itinakdang oras. Dapat siyang maghintay ng matyaga. Alam niya na tatanggapin niya ang puot ng mundo, alam niya na ang kanyang gawain ay magbubunga ng kanyang kamatayan, ngunit ang maagang ilantad ang kanyang sarili ay hindi magiging kalooban ng kanyang ama. Mula sa Jerusalem ang ulat ng mga himala ni Kristo ay lumaganap saan man nagkalat ang mga Hudyo, at bagaman sa loob ng maraming buwan na siya ay wala sa mga kapistahan, ang interes sa kanya ay hindi nabawasan. Marami mula sa lahat ng bahagi ng mundo ang pumunta sa pista ng mga tabernakulo sa pag-asang makita siya. Sa simula ng kapistahan ay maraming mga pagtatanong ang ginawa para sa kanya. Hinanap siya ng mga pariso at mga pinuno, umaasa ng pagkakataong hatulan siya. Sabik silang nagtanong, nasaan siya? Ngunit walang nakakaalam. Ang pag-iisip tungkol sa kanya ay nakatataas sa lahat ng isipan. Sa pamamagitan ng takot sa mga saserdote at mga pinuno, walang nang ahas na kilalanin siya bilang ang Mesiyas. Ngunit sa lahat ng dako ay may tahimik ngunit mataimtim na talakayan tungkol sa kanya. Marami ang nagtanggol sa kanya bilang isang sinugo mula sa Diyos, habang ang iba ay tinuligsa siya bilang isang manlilinlang ng mga tao. Samantala si Jesus ay tahimik na nakarating sa Jerusalem. Pumili siya ng hindi madalas na ruta na pupuntahan, upang maiwasan ang mga manlalakbay na patungo sa lungsod mula sa lahat ng lugar. Kung siya ay sumama sa alinman sa mga caravan na umahan sa kapistahan, ang atensyon ng publiko ay naakit sa kanya sa kanyang pagpasok sa lungsod, at ang isang popular na pagpapakita sa kanyang pabor ay pumukaw sa mga autoridad laban sa kanya. Ito ay upang maiwasan ito kaya pinili niya na maglakbay ng mag-isa. Sa gitna ng kapistahan, nang ang kaguluhan tungkol sa kanya ay nasa kasagsagan, siya ay pumasok sa looban ng templo sa harapan ng karamihan. Dahil sa kanyang pagliban sa kapistahan, hinimok na siya ay hindi nang ahas na ilagay ang kanyang sarili sa kapangyarihan ng mga saserdote at mga pinuno. Lahat ay nagulat sa kanyang presensya. Natahimik ang bawat boses. Lahat ay nagtaka sa dignidad at katapangan ng kanyang pagdadala sa gitna ng makapangyarihang mga kaaway na nauuhaw sa kanyang buhay. Nakatayo sa gayon, ang sentro ng pagkahumaling sa napakalaking pulutong na iyon, si Jesus ay nagsalita sa kanila na hindi pa nagawa ng sinuman. Ang kanyang mga salita ay nagpakita ng kaalaman sa mga batas at institusyon ng Israel, sa paglilingkod sa paghahain at sa mga turo ng mga propeta, na higit pa kaysa sa mga pari at rabay. Nilagpasan niya ang mga hadlang ng formalismo at tradisyon. Ang mga eksena sa hinaharap na buhay ay tila nakalat sa harap niya. Bilang isa na nakakita sa hindi nakikita, siya ay nagsalita tungkol sa makalupa at makalangit, sa tao at sa banal, na may positibong autoridad.
Ang kanyang mga salita ay pinakamalinaw at nakakumbinsi, at muli, tulad sa Capernaum, ang mga tao ay namangha sa kanyang pagtuturo, sapagkat ang kanyang salita ay may kapangyarihan. Lucas Kapitulo 4 versikulo 32. Sa ilalim ng iba't ibang representasyon ay binalaan niya ang kanyang mga tagapakinig tungkol sa kapahamakan na darating sa lahat ng tumanggi sa mga pagpapalang dumating siya upang dalhin sa kanila. Ibinigay niya sa kanila ang lahat ng posibleng patunay na siya ay nagmula sa Diyos, at ginawa ang lahat ng posibleng pagsisikap na dalhin sila sa pagsisisi. Hindi siya tatanggihan at papatayin ng kanyang sariling bansa kung mailigtas niya sila mula sa pagkakasala ng gayong gawain. Lahat ay nagtaka sa kanyang kaalaman sa batas at sa mga hula, at ang tanong ay dumaan sa isa't isa, paano nalaman ng taong ito na sumusulat, na hindi kailanman natuto? Walang sino man ang itinuring na karapat-dapat na maging isang relihiyosong guro maliban kung siya ay nag-aral sa mga paaralang rabinical, at kapwa si Jesus at si Juan Bautista ay kinakatawan bilang ignorante dahil hindi nila natanggap ang pagsasanay na ito. Yaong mga nakarinig sa kanila ay namangha sa kanilang kaalaman sa kasulatan, na hindi kailanman natuto. Sa mga tao ay wala sila, tunay, ngunit ang Diyos ng langit ang kanilang guro, at mula sa kanya ay natanggap nila ang pinakamataas na uri ng karunungan. Habang nagsasalita si Jesus sa looban ng templo, nabigla ang mga tao. Ang mismong mga tao na pinakamarahas laban sa kanya ay nadama ang kanilang sarili na walang kapangyarihan na saktan siya. Para sa oras, ang lahat ng iba pang mga interes ay nakalimutan. Araw-araw ay tinuruan niya ang mga tao, hanggang sa huli, ang dakilang araw ng kapistahan. Ang umaga ng araw na ito ay natagpuan ang mga tao na pagod mula sa mahabang panahon ng kasiyahan. Biglang itinaas ni Jesus ang kanyang tinig, sa mga tono na umalingawngaw sa looban ng templo, kung ang sinoman ay nauuhaw, lumapit siya sa akin, at uminom. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinabi ng kasulatan, mula sa kanyang tiyan ay dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay. Dahil sa kalagayan ng mga tao, naging napakapilit ng apela na ito. Sila ay nakikibahagi sa isang patuloy na tagpo ng karangyan at kasiyahan, ang kanilang mga mata ay nasilaw sa liwanag at kulay, at ang kanilang mga tainga ay nalulugod sa pinakamayamang musika, ngunit walang anuman sa lahat ng mga seremonyang ito upang matugunan ang mga pangangailangan ng espiritu, walang makakapagpasyahan sa uhaw ng kaluluwa para sa hindi napapahamak. Inanyayahan sila ni Jesus na lumapit at uminom ng bukal ng buhay, nang magiging isang balon ng tubig sa kanila, na bumubukal sa buhay na walang hanggan. Isinagawa ng pari sa umagang iyon ang seremonya na ginugunita ang paghampas ng bato sa ilang.
Ang batong iyon ay isang simbolo niya na sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay magiging sanhi ng mga buhay na batis ng kaligtasan na dumaloy sa lahat ng nauuhaw. Ang mga salita ni Kristo ay tubig ng buhay. Doon sa harapan ng nagkakatipon na karamihan ay ibinukod niya ang kanyang sarili upang saktan, upang ang tubig ng buhay ay dumaloy sa mundo. Sa paghampas kay Kristo, naisip ni Satanas na sirain ang prinsipe ng buhay, ngunit mula sa hinampas na bato ay dumaloy ang tubig na buhay. Habang si Jesus ay nagsasalita ng gayon sa mga tao, ang kanilang mga puso ay tuwang-tuwa sa kakaibang sindek, at marami ang handang bumulalas, kasama ang babae ng Samaria, "Bigyan mo ako ng tubig na ito, upang hindi ako mauhaw." Juan Kapitulo 4 versikulo 15. Alam ni Jesus ang mga pangangailangan ng kaluluwa. Ang karangyaan, kayamanan, at dangal ay hindi makapagbibigay kasiyahan sa puso. Kung nauuhaw ang sinuman, lumapit siya sa akin. Ang mayaman, mahirap, mataas, mababa, ay parehong tinatanggap. Nangangako siya na papawiin ang bigat na isipan, aaliwin ang nagdadalamhati, at bibigyan ng pag-asa ang nalulungkot. Marami sa mga nakarinig kay Jesus ay nagdadalamhati dahil sa bigong pag-asa, marami ang nagpapalusog ng lihim na kalungkutan, marami ang naghahangad na bigyang kasiyahan ang kanilang hindi mapakali na pananabik sa mga bagay ng mundo at papuri ng mga tao, ngunit nang makamtan na ang lahat, nalaman nilang nagpagal sila para lamang maabot ang isang sirang balon, kung saan hindi nila mapawi ang kanilang uhaw. Sa gitna ng kislap ng masayang eksena ay nakatayo sila, hindi nasisiyahan at malungkot. Ang biglaang sigaw na iyon, kung ang sinuman ay nauuhaw, ang bumulaga sa kanila mula sa kanilang malungkot na pagninilay-nilay, at habang nakikinig sila sa mga sumunod na salita, ang kanilang isipan ay nag-alab ng isang bagong pag-asa. Iniharap ng banal na espiritu ang simbolo sa harap nila hanggang sa nakita nila dito ang alok ng hindi mabibilang regalo ng kaligtasan. Ang sigaw ni Kristo sa nauuhaw na kaluluwa ay patuloy pa rin, at ito ay umaapela sa atin ng may higit na kapangyarihan kaysa sa mga nakarinig nito sa templo noong huling araw ng kapistahan. Bukas ang fountain para sa lahat. Ang mga pagod at pagod ay inaalok ang nakakapreskong draft ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay umiiyak pa rin, kung ang sinuman ay nauuhaw, hayaan siyang lumapit sa akin, at uminom. Hayaan mong lumapit ang nauuhaw. At sinuman ang nagnanais, kumuha ng tubig ng buhay na walang bayad. Sinumang umiinom ng tubig na aking ibibigay sa kanya ay hindi mauuhaw kailanman, ngunit ang tubig na ibibigay ko sa kanya ay magiging isang balon ng tubig sa kanya na bumubukal sa buhay na walang hanggan. Apokalipsis Kapitulo 22 versikulo 17, Juan Kapitulo 4 versikulo 14. Dito nagtatapos ang Kabanata 49. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.